Hello guys, good morning. Magandang araw po sa ating lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so today is May 9 na po mga boss. Araw po ng Huwebes. Okay, so ito po ang official result. Pakita ko muna sa inyo bago tayo magbigay ng mga probables. Okay, so yan po ang month of May mga boss na mga resulta ha. Yan po yung official result po ng Lotto National. 3D po ito mga boss ha. Okay, so take note mga boss, itong ating mga numero, pwede rin po ito sa mga STL, mga local draw ha, same ang ating guide na local at national. Okay, so yan po mga boss ang official resulta. Pizza 9 na po ngayon. Okay, so ngayon mga boss, araw po ng Huwebes, so ilalagay po natin dito ang ating mga potential na mga combination. So sabay lang ha sa may kursonada. So I'm not sure mga boss, itong ating mga numero ha. Based lang po ito sa ating mga analyze. So not sure win po ito. Okay, so pinaagi lang po ito sa ating mga analyze. Okay, so disclaimer lang ha. Disclaimer lang po no sa mga ano natin diyan, mga matatalas mag-isip. Okay, so disclaimer po itong ating video ay probables only. Sa madaling salita, mga potential combination lang po based sa ating mga analyze. At syempre dito po tayo kumukuha sa mga previous result po mga boss ha, mga latest result po sa month of May. Okay, so dito po tayo mga boss sa ating mga probables. Okay, so lagay ko po dito potential May 9, 2024. Okay, so ang aking guide dito mga boss, ang ating guide, ang guide ko ngayon is 3, 6, 5 at 4. So yung apat na yan mga boss, yan po ang aking mga best na mga numero. Okay, so best number po natin yan. Next mga boss, dito po tayo sa ating pasakay. So ang aking pasakay, 1 at 2. So ipapasok ko si 1 at 2 dito sa Huwebes ha. Next mga boss, dito po tayo sa ating mga combination. So depensa muna, unahin ko yung depensa. Depensa.
Ang aking depensa dito, meron akong tatlo na depensa mga boss. No, ang una nating depensa, meron tayong 3, 6, 4. Pangalawa mga boss, 8, 6, 4. Okay, so ang ating pangatlo, 4, 6, 1. So itong tatlo mga boss ang aking depensa ng mga numero. Target rumble po ito ha. Target rumble. Sabay lang ha kung may kursunada dito po sa ating depensa kombi. So best number ko po dito mga boss, si 6. No, ito yung aking best number na si 6. 6 po ang aking best number dito at si 4. So yan po yung aking best number. 6 at 4. So nagpapitsa guide din po ako mga boss ha, sa 4 kasi 9 plus 5 is 15. Sorry, 5 pala. Kaya pinasok ko yung 5 ha. So 9 plus 5, ano ba ngayon? Tama, 9 ngayon, di ba? 9 plus 5 equals 14. Okay, so ito pala, 14, sorry. 4. So ang ating pizza guide is 4. 9 plus 5, okay, equals 14. So 14. 4 mga boss, yan po yung aking papitsa guide. So yan po aking tatlong pangdipinsa, no? So kahit irambo lang po natin ito mga boss kasi dipinsa po natin ito. Kung kursunada po ninyo, pwede po natin ito targetan ninyo mga boss ng 100. Kung rumble po, pwede 100. Kung wala naman po pantay mga boss, kahit naman lang rumble lang, maliit, pa piso-piso pa dos-dos. So walang imposible. Okay. So yung mga boss ang aking 3 depensa combination. Next mga boss, dito po tayo sa ating priority na mga numero. So tatlo din po ito mga boss. Ilalagay ko dito, special na lang. Priority. May 9, 2024. So ito yung ating, so hindi ko na sabihin na priority, no? So ito lang aking mga best sa combination ko, best number. So tawagin na lang natin to, sabihin na natin special na lang. Special combi. So 3 ang selection ko dito mga boss ha, kahit isa ang piliin nyo, pwede po. So ang una natin mga boss is 365. So meron tayong 365. Nag plus 3 lang po ako ng 3 to 0 mga boss. So Hindi lang ako hindi ko lang pinusti ang size, no, sa 320 po na resulta po kahapon dito mga boss. Ayan, no, sa pizza 8. 320 is 653 po yan. So 365 lang ang aking plastada. So much better na gitna natin si size mga boss. Target rumble mga boss. Okay, so 100. Target rumble at 100 rumble mga boss. 365 target rumble po yan. Ito po ang ating una na special po na numero. Siyempre, maganda po ito tayo mga boss ha. Pang spot natin sa alas 2. Kung hindi man, pwede po natin balikan sa alas 9. So, best beat ko po ito sa alas 2 at alas 9. Okay, so next mga boss, dito po tayo sa ating pangalawang combination, 264 mga boss, target rumble. Kung may pantaya, 100 target, 100 rumble ha. Next mga boss, ang ating panghuli na combination. Okay, so dito po tayo sa ating 163. Okay, so 163 mga boss, target rumble po ito. So 100 straight sa ganahan sumabay. Okay, so 365, ito yung ating mga priority. 264 at 163. So ito mga boss, ang aking 365, best beat po natin ito sa alas 2, alas 9 ha, kaning 365. Ang pangalawa mga boss, best beat ko rin po ito mga boss, alas 2, alas 5 at alas 9. So pwede po natin ito tayan sa alas 5 itong ating 264, kahit din na ninyo tayan ng 365. So i-maintain natin si 264 ha. 2, 5 to 9 PM. So 163 naman mga boss, alas 5 at alas 2 lang po ito ha. Itong ating 163. Balik tayo dito para maintindihan. Ito mga boss, ang aking 364. The best bet ko po ito sa 2 to 5 to 9 PM. Si 864 naman boss, mga boss, best bet ko rin po ito sa alas 5 at alas 9. Okay? Alas 5, alas 9. So, kahit sa alas 2, pwede po kung ganahan po kayo dito sa 864. So, mga best bet ko lang po ito para sa akin. Sa 461 naman mga boss, all draw. 2, 5 at 9 PM po yan. Okay. So, yan po aking mga official na numero mga boss. Depensa lang ang rumble, baka bumaliktad ang ating combination. Okay, so tapos na po tayo. Kung gusto naman po ninyo mag-last to, basta take note, igit na lang po ninyo si, ano ha, si size. So, ang last ko po dito, ito ha, aking mga last to, 65, 64, 61, 63. So, yung aking mga priority ha. So, ayan o, 65, 64, 63. Okay, so next, ano ba yung mga combination natin? Ayan, 64, may 64 na tayo. Ayan. So, pwede rin po itong si 68.
Diba? May 61 na tayo. Basta gitna na natin si size ha. So yan ating mga last 2. L2 sa mga gustong tumaya ng last 2. Oh, muna siya ating mga numero mga boss at last 2 ha. Ayan. Basta take note sa last 2 mga boss. Ayan lang. 62 pala. Mayroon pa tayong isang numero na pwede natin i-62 sa last 2. Oh, ayan. Last 62. Kay basta gitna natin si size. Bahala na. Win or loss po yan. Okay, so good luck mga boss. Yan lang ating mga numero. All na po yan. Laban po yan. Kita-kita na po tayo bukas. Peace out.